Oh, mga kaisan, kaldereta po. Ang aga po ni Missus magluto. Kaldereta. Sarap. Magdadala din po tayo pasaka. Gawa ng papakainin po natin yung ating mga kaibigan po sa linang. Nag-aani po kay tatay. Ay ano naman mga kaisan, ang gusto po naman nila ay munggo. Gusto po nila ay may sabaw. Ay magdadala na rin po ako nito. Mga kaisan, kaldereta po. Sarap po magluto si Missus Pista po pati din sa amin ay sa bayan po. Yan, happy pesta. Ay baka po mamaya biglang may dumating po din sa amin. Ay san, suman po. Mm, almusal. Pasaka na rin po tayo. Magluluto po tayo ng munggo. Ay madaling araw na po tayo nakauwi. At uh, kinanto, kinaan ko nga po si Missus Ah, mga kaisan, suman. Mm. Luto po ni Ate Malin. Yung aking pinsanin. Nanay po ni Eliser. Yan, sarap po magluto na suman. Yan. Kumakain po ba kayo nito? Hmm. Suman malagkit po. Ito ang gusto ko po lagi almusal. Mm. Suman. Kakain po. Yun.
Hello po.
Yun, tawag yung papa mo, tawag.
Papa!
Hinahanap mo kanina patawag, hay, busy.
Papa!
Nag-aano ka po? Nag-aano ka po?
Sakaya po.
Ah, ah. <laughs> What are you doing? Ala. Ah, mga kainsan. Tayo po muna ay kasasakalaang po namin.
Hello?
At uh, tayo po naman ay, yun po si Bumboy at si Bombay.
Hello? Hello?
Oh. Tayo po ay sumundo po kay Missus galing Korea po.
Papa?
Ay magluluto po muna tayo ng munggo. one, two, three, four, five, six, seven. O tol, nila kayo lahat. Labing lima. Magluluto muna ako. Ulam, abot pa. Alas diyes. Tinanghali na tayo mga kaisan ng sakat. Ako'y puyat.
Eight. Ba?
Mamaya tutoy, pakainin mo yung mga ano utoy. Mamaya, pakainin mo yung isda. Ang lalaki ng isda ni papa mo. Yan. Hmm.
Ito oh, maliit sila. Maliit.
Hmm. Yan. Magluluto po muna tayo.
Hello po.
Samahan mo ako pagluluto, tutoy.
Opo.
Hmm? Ano po?
Opo.
Ay, tara.
Ito lagi may po, opo.
Oo, lagi. Kailangan igagamit ka lagi ng po at opo.
Si, si nanay, si nanay, si nanay, si, Si nanay lagi may po. Very good. Ako naglagay may po.
Alay kang may very good.
Opo.
Ah, ba, galing naman ano. Ah, mga kaisan, labog na po yung ating munggo. Maingay po at nagtitracer. Akin lang po igigisa yung manok. Ah, mga kaisan, nakulo na. Igigisa ko na po yung ating ano, yung ulam. Igigisa na po nating mabilisan. Oh, kakaunti na po yung ating chicharon. Whoop! <laughs> May kumakain po si Totoy. Ginutom ka, Totoy. Ha, bunso?
Ano pa?
Gusto mo pa?
Si Shaya kakain. Tingnan mo.
Eh, inom ka ng maraming tubig, ha? Ah, mga kay akin lang pong isasangkot siya. At gusto ko po yung nagpipiripertos ng kaunti para po hindi malansa. Uh. Sibuyas bawang laang po sa gedli. Mga kaisa, nandyan na ang munggo. Lahat, labo-labo na. Lagyan ko ng swatang hon. Yan, si Charon po. Ayos na. Abot na mga kaisan. Luto na, mga kainsan.
Yan, sarap. Mm. Takambal ba to? Anthony, Anthony sinaing. Diyan pa nga ako ng isa.
Ah, siya ano to? Nanay, kanin. Baka ito tayo ng kanin.
Nando kumuha doon, nandun nga isa, isa, saka sila paparituhin mo na.
Masarap kaya ito eh.
Dito na daw mag... Ah, ito po.
Eh. Iyo, hindi pag pag may natira hapunan na, sinabi pa kadaming yan ah.
Ilan ba, ba? Ito pa ka daw.
Salamat.
Ilan pa?
Hmm, yan. Ito yun. Aba, mabawal ba sa iyo? Munggo, munggo. Ito ko kay mama. Otoy, kakain! Woo!
Ilan pa ito eh?
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan.
Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pagbibigayan at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Lahat ng bagay ay mayroong hangganan, hanggat ika'y buhay ay may paraan. Lahat ng problema ay may katapusan. Huwag kang susuko mangarap, kaibigan. Hindi madaling makuha, kaibigan. Dugo at pawis ang kailangan. Walang titigil hanggang mapagtagumpayan ang mga pangarap natin, kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo na walang hanggan. Magsumikap at sipagan para sa ating kinabukasan. Tara na mga kainsan, sa tagumpay ay walang maiiwan. Magtulungan at magmahalan, tunay na samahan, mga kainsan.
Humirap gapasin ano.
Ano?
Ang dami nangangabugay oh.
Bukal. Hmm.
Ano to eh? Piling-piling eh oh. Kuha ng bagyo.
Ang hangin. Bugbog ng hangin ay.
Bugbog ano. Yung ibaba ko puro ganito lahat. Oh, ito eh. Lahat yan na rin.
Buwal din. Hinog na.
Lahat ng luwang natira lang ay tatlo luwang ang hindi.
Hinog na.
Kalahati lang ang hinog.
Ah. Yun ang yan. Dami ng tulyapit na.
Yung ganun ano. Hilaw pa. Baka ang presyo na yung eight na. Kita ko yung daming itim ay. Di ba nakababad na sa tubig?
Hmm. Kasi pati utong na ni.
Oo. Yan ang gadgaan pati pag tinataas oh.
Na. Pag ganito ang palay, wala. Sayang namang hindi mo kunin.
Eh, manugang na matiyasin. Sabi mo nangka. Valencia, ay Valencia, Valencia sa may masin. Yung pagpapasok doon ano.
Malayo.
Meron balot na meron wala. Ah, meron hindi.
Doon ba'y madalang pa ang tao?
Madami na. Kumbaga, wala yung pero si siya.
Uwian. Parang may bahay sa bahay, may bahay sa linang, gano'n.
Oo, hindi ko naman sa may limit na taytay.
Rizal.
Ay, hinahanap mo rin.
Ano ang mga pinagkakatahan sa barangay na yun?
Kaya single tao. Ay, kailangan.
May tubigan din na sa ulan.
Pagbubukid.
Sinubukan din na dahil hindi nga tubigan doon, walang tao sa kanya.
Kaya may sa ulan din doon niyugan.
Walang hmm.
Halaman din.
Ayun siya.
Barangay Valencia. Hindi ko pa po napupuntahan yan.
Ba't kumita pa dito? Marami pa lang doon. Di ba napupunta niyo?
Hindi pa nga, dito lang ako sa may masin.
Ang hulihin. Ay, tanungin mo kung bakit.
Babaw ko. At ito hindi pinuputol. Bawal na bawal ay sa loob ng purot lang.
Basa ng tubig.
Oo.
Yun na, yung mga katakot ay.
Yun.
Yan ang abay ang labas mo raw nun na dyan
Yun talaga may butas sa ilalim ay.
Oo, yun naman ay hindi wala, wala pa.
sa layong bimbing.
Pwede ba namang hindi yun mapuno kung yun ay walang tagas?
Hindi sa layong bimbing ang labas ng tubig.
Meron ito yung sinalabsan yun para bang kuweba ang ilalim.
Oo. Kaya delikado.
Hindi yung lalabasan.
Ah, may nabata kasi pa ilalim ay ano.
O, ano dumaan dyan, oh.
Yung tubig na yun ay.
Ay, bayawak yan.
May, may bayawak nga. Baka.
Ang hirap pong kupasin, hindi po makabilis.
Bayawak na nga ako.
Gawa ng
Yan, eh, hindi ang natin natin
nakahiwa po. Buhol. Gawa po ng bagyo.
Eh, ganyan ba yan?
Kaya,
Bawal doon kanina. Walang pag-uwi. Ano ano pa lang, ano, maluwang.
naglilimas yung dalawa. Yung kambal.
Saan ito eh?
Doon, sa kamao din ah.
Hindi pa nila nababagat po. Limasin din po aray. May isda rin po, mga kaisan. May isda. Maganda na po uli ang panahon din eh. Nag-aani po. Wala po munang family day. Bukas na po. Pag hindi, sa pagkatapos na po ni tatay mag-ani. Tinulong-tulungan po muna namin ari. Gawa ng baka po mamaya may mabuo na naman bagyo. Ay, talagang. Mga kaisan, sa labak po kami. Dini po ay hanggang bukas na lang kami din mga kaisan. Tapos na po kami. Doon po kami sa labak. Tapos po ay lipat po kami ng Tibaong. Kabilang area.
Hapon na naman mga kainsan. Ah, mga kainsan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ingat po lagi tayong lahat. At uh, stay humble and God bless. Peace, bye. Salamat mga kainsan. Bye-bye po. Bukas po, lilimasin natin na rin pag hindi po nilimasin na utoy. Ang laman po ay <laughs> ginawa po natin maisda. Hito at dalag po. Hito at dalag. Mahaba na po ang video natin. Doon tayo sa labak. Gagapas po uli. Arepe, ang mga video natin gangga kulangot lang. Pag po ibibideo lahat, ang haba. Buti na isang oras. Yeah. Are naman mga kaisan yung kanay kambal na ano, taniman ng pinya. Marami palang bunga. Oh. Pinyahan po ng dalawa. Yan, dito po kami gagapas sa labak. Areho.